Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago palang welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Eh, kaya buti, buti nag-normal na yung kilos ko. Dati, naku, Diyos ko, higa ko ng higa, masakit yung ganito ko, tiaw.
Ikaw?
Ay, oo, alam mo naman ako, pag mga masakit may sakit sa akin, hindi mo ko mapapakilo.
Tsaka pa ang, ang putla niya, mas ampayat.
Oo. Nung nakita ko nito, hindi pa ako ganito. Hmm.
Si Perlito tumaba.
Oh, siya po, tumaba nga din siya. Nag-normal na ako nung ito na nakilala ko. Ito, ay, ewan ko kung paano ko siya nak...
Mawawala ang bukol.
Alam mo ba kung paano ko siya nakilala?
Mawawala yung mga sakit-sakit niyo.
Si ano, yung parang lagi naisip ko si ano, si Ate Beth Mendoza, lagi nasa isip ko siya. Tapos, min, si,
Sinong Beth Mendoza?
Doon po sa may banda dulo.
Serrano, Serrano.
Ah.
Serrano po.
Yun talaga. Sabi ko, bakit kaya parang gusto kong, parang may gusto akong tanungin
Ah, ginagamot niyo rin.
Yan po yung una kong nakilala.
lang. Tiya, may gusto akong tanungin lang. Ayun na nagtulak sa akin, tapos nakilala ko na to. Hmm. Nakilala ko na siya, mang dahil lang sa tanong ko ah. May, may tinanong lang ako, may tinutulak ng, ng, basta may nagtutulak sa akin na magtanong ako kay Ate Beth.
Hawakan niya po.
Mm.
Yun lang.
Inom po kayo. Mag-iiba po ang lasa ng tubig pagka mapakla, ah. Mapakla, mapait. Kung ano magkakalasa, okay lang po yun hanggang, hanggang mawala.
Mm, binubuso.
Inom po, lagok muna.
Kasi ginagamot na siya eh. Ano lasa, Tiyaw? Hindi naman na siguro kasi.
Ay, ba't ang bilis? O, dahan-dahan lang ang inom.
Dahan-dahan lang.
O, ino, naubos, mauubos naman, hindi nga pa pwede mo.
<laughs>
Ayan.
O, tama na, marami ko nainom eh.
Isang, ano po, isang lagok muna.
Okey.
Lasaan mo, lasaan mo daw.
Lasahan mo muna.
Eh kaso pinagpag mo na siya, magaling na yan.
Ah, hindi, may okay lang yan. Baka may
Ah.
Para mapakla nga na ano.
sabit pa. Okay, okay.
Ah.
Di meron pa. May sabit pa yun eh.
May sabit pa.
Okay, inom pa uli hanggang mawala po yung pait.
<laughs> Ah, ganon.
Mm-mm.
Ah.
Um, sige pa, hanggang mawala po yung pait niya.
Oo. Alam mo, Ate Au, pag naka, oo, hanggang sa mawala na yan.
Lasa. Lasa po. Ano po?
Medyo mapait pa.
Ah, sige, hanggang mawala.
<laughs>
Dumadami inom nyo. Pero iwiwiwi nyo yan. Pag wiwi nyo po yan, tanggal na po lahat. Ah.
Kanina nakita ko ngayon.
Medyo ano na.
Kanina nakita ko ngayon, pag uwi ko, hingal na hingal.
Unti na, nag, nagki-clear na.
Hingal na hingal. Sabi ko, ba't ka nahingal, Ate Au?
Ah, okay.
Sabi ko sa kanya.
Okay.
Tapos yun yun.
Sabi ko sa kanya, Elias, gusto mo magpatawas, Tiyaw?
Okay na po.
Wala namang mawawala siguro dyan.
Mm, wala naman.
Ah, mabawas-bawas na naman yung hininga mo, parang hirap na hirap ka.
Hindi, siya, siya rin naman, siya rin may alam na ano, alam din niya naman sa sarili niya na ano, na parang may something, di ba?
Oo nga eh. Alam mo na, nung nakilala kong mga gamot, ang daming sumasama sa akin magpagamot.